Ano na naman kaya ang nangyari kay Ivana Alawi at isinugod ulit sa ospital after 2 days? Ang actress-vlogger na si Ivana Alawi, ayon sa kanyang latest post sa Instagram story. Hindi idinetalye ni Ivana kung ano ang nangyari, pero ipinost niya ang kanyang POV, point of view, na nakahiga sa hospital bed at may nakalagay na dextrose sa kanyang kamay. "Had to be rushed back to the hospital since my body didn't recover well, sad emoji," caption niya sa post. Magugunitang 2 days ago lamang nang ibinalita ni Ivana na na-discharge siya sa ospital matapos ang ilang araw na pagka-confine. Wala rin siyang sinabi kung bakit siya na-hospital, pero nabanggit lang niya na excited na siyang magtrabaho ulit. "Finally, done with the hospital. Can't wait to go back to work," wika niya sa nakaraang IG story. Samantala, naging usap-usapan recently ang naging opinyon at hugot ni Ivana kaugnay sa nalalapit na 2025 midterm elections. Sinabi ng aktres na marami ang nagtatanong sa kanya kung bakit hindi siya tatakbo sa darating na halalan. Paliwanag niya, wala siyang sapat na kaalaman upang tumakbo sa kahit na anong posisyon sa gobyerno. Bukod dyan, naniniwala rin siya na isang calling ang pagiging public servant. Nabanggit din ng vlogger na kahit wala siya sa politics ay pwede siyang makatulong sa mga nangangailangan nating mga kababayan. "Kahit wala kang posisyon, wala kang upuan, kaya mo makatulong. Hindi mo kailangan maging congressman or mayor or councilor para makatulong ka," sambit niya. Giit pa ni Ivana, "We can all help out in our own small ways. Pagpapasok ka sa politics at ipaglalaban mo ang Pilipinas, dapat may utak ka." Bandang huli, nagbitiw ng disclaimer ang aktres na wala siyang pinatatamaan o pinariringgan sa kanyang mga naging pahayag, lalo pat napakaraming ang artista at social media personalities ang tatakbo next year. By the way, Miss Ivana Alawi, ano man ang dahilan at dinala ka ulit sa hospital, we pray your fast recovery. Paano mga kachika, kita-kits tayong muli sa mga susunod ko pang mga showbiz updates. Please like, share and subscribe. Pakihit na rin ang notification bell para ma-notify ka sa mga susunod ko pang upload. Again, maraming salamat.